So nakikinig pa at nag-susubaybay uh, sa press conference na ito, mag-post po kayo sa Facebook ninyo. Tanungin natin si Secretary Abalos, sino si Manny C? Sino si M C? Sa kanyang buhay. Hindi ko papangalanan ng kompleto. Pero i- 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 ibabato ko ng patanong. Secretary Abalos, parang dapat ka na mag-impake bukas. Kasi even absence of prosecution, the evidence and the commission of the crime by your play of bounty-bounty, patong-patong sa ulo ni Pastor at sa mga leaders and ministers of Kingdom of Jesus Christ, no need na kasuhan ka when the evidence are already very clear, mag-impake ka na. Huwag mo nang antayin sipain ka ni Marcos Junior sa pagiging Secretary of the I L G. Very clear yung batas. Abogado ka, mahiya ka kasi pwede kang madisbar dito. Ito ay gross ignorance of the law at hindi ka dapat nagbigyan, binigyan ng lisensya bilang abogado kung hindi mo alam ito. So mag-impake ka. Itong tanong, sino si M C? Sino si M C?
Tsaka si K H.
At ang first name ni M C ay Manny. Sino siya? Siya ba ang friend? Ito daw ang real kingmaker, hindi si Vic Rodriguez. Sa gobyerno ni, ni Marcos, lalo na pagdating kay Abalos. Sino si Manny C? Sino siya, Secretary Abalos? I-involve ba siya dito? And I like, hindi ko kukumplituhin, but I know him. Kilala ko ito. At malalim ang mga taong ito. Pwede naming ikamatay pagkatapos ng press conference kapag kinumpleto ko ang apelyido niya. Uh, sino siya? Yun ang tanong sa kanya. Involved ba siya dito? At siya ba nagpapatakbo ng P N P at ng buong D I L G sa likod mo? Sino si M C? Secretary Abalos. Be transparent about that. Number two, I like the word or the words uttered by Sister Eleanor. This government has become a lawless government. That is an imprimatur of decision coming from those who are not involved in politics. Sa mga ordinaryong taong bayan, to call this government a lawless government ay napakatindi po yun. Why, Secretary Abalos, dapat ka mag-resign, kayo ni Marbil? Number one, inilagay po ninyo sa napakadelikadong kalagayan ang buhay ni Pastor Quiboloy, ng mga ministers ng Kingdom of Jesus Christ, ng kanilang mga pamilya at mga kapanalig at mga kasapi ng buong K O J C. Because sa bounty na inilagay ninyo ay walang pinagkanid sa pera at mga kriminal, kagaya po sa pagtrato nila kay Abu Sabaya, kay Isnilon Hapilon, kay Ka Roger, kay Joma Sison. Mga bloodthirsty criminal and terrorist ng bansang ito. Kapareho na po sila sa kanya. Mas mahal pa po ang ulo ni Pastor Quiboloy, Benhur Abalos, kay Ka Roger, limang milyon lang. N P A chief spokesperson ito, patay na.
Si George Madlos, limang milyon lang. Chief ng N P A sa buong bansa at notorious na terorista sa buong Mindanao, sa buong Pilipinas. Li-, limang milyon lang po ang pinatong noon ng gobyerno. Pero ko-, maraming mga kaso yon na involved sila sa mga terorismo. Si Pastor hindi. Ngayon ang tanong, bakit delikadong buhay ni Pastor at dapat hindi na siya lumantad talaga sa ilalim ng Marcos government na ito at pati ng mga ministers na pinangalanan, sina Sister Ingrid Canada and the rest of the ministers, at pati ang buong buhay ng namumuno ng Kingdom of Jesus Christ, kasi ang bounty is equivalent without declaring a shoot to call, shoot to kill order. Fair game ka. May bounty ka na eh. Sabi nga ni Attorney Torreon, most wanted ang kategory nito. Notorious criminal ang pagtrato kay Pastor Quiboloy. Mag-impake na po kayo. Secretary Abalos, nakakahiya. If you cannot reveal who is Manny C, who is M C, then impake na po kayo. Ito po ang totoo nagpapatakbo ng opisina ninyo at ng P N P. Ito po ang nirereklamo ng mga general sa P N P. Sapagkat siya po ang nagdedesisyon sino mga general ang ilalagay sa pwesto. Including ang nangyayari ngayon kay Pastor Quiboloy. So nakikinig pa at nag-susubaybay sa press conference na ito, mag-post po kayo sa Facebook ninyo. Tanungin natin si Secretary Abalos, sino si Manny C? Sino si M C? Sa kanyang buhay.